Kapitana. Saludo ako sa iyo. Yan, magkikilo na po kami. <laughs> Ayan, ito po sinisimulan na po uli ang pagkikilo namin dito sa amin Barangay G.
Sagisig muna, sagisig.
Eh, sinisimulan po naman ngayon ang aking pong huli ng aking anak na mahal. Sagisihing pula. Pinong kaliskis.
Tumalahat ka ba, laklak?
Oklok, kung may huli ka naman.
Yun na, doon na lalagay sa kulat na yun.
Madaming huli. Kaya nababalita si Kloklok na madaming huli. Kaya lagi na sa aming isda. Kahit wala. Ayan po, yan po ay ano, sagisihing pula. Yan po ang pinakamagandang ulam dito. Lalo kayo meron nararamdaman at gusto nyo makalasa. Lalagyan nyo po ng sinaba, sinabawan, sinigang, pinangat, lahat po ng klaseng sinabawan.
Huwag kasama ang pino. Yung pa yun, alis yun, maliit.
Ay sadya po tiyak na makakalasa kayo.
Limang kilo.
Dahil ayan po yung mahal dito sa amin, talaga pong kung sa salita po,
Quatro,
Wala na.
gintong gitno, gintong gitto.
kilo. Quatro na.
Yan ang may-ari, nandiyan na.
Wala pa naman kilo ngayon.
Oh.
Talo yata ang iyo.
Wala ang huli, kakanti.
Kanina bang huli yan?
Hey, Ren Ren, ito'y dayo pa. Hindi lahat na nakikita po yun, maraming huli ay marami pong kikitain. Kadalasan po, ito po'y sambot lamang po sa puhunan. Yung mga hindi po nakakaalam na magdaragat, akala nila limpak-limpak ng salapi ang amin ha pala dito. Hindi po, kadalasan po yung pagkain lang po.
Yan na. Ay, ayos na yun.
Minsan lugi po.
Dalawa.
Dalawa. Ayan ha.
Hmm, dalawang kilo.
Dalawang kilo kanina. Yan po mga, ang iba po din eh, hindi po magdaragat, mga mag-uosyoso lamang.
Wala. Hmm.
<laughs> Ba't para puro red lahat kayo? Ilan?
Isang kilo.
Isang kilo.
Isang kilo ang pulang buntot.
Ano na kaya?
Kaway-kaway naman dyan.
Naku, dapat ang pala buntot. Wala ba si ano, si...
Mga barangay tanod. Narito. Pinong kaliskis.
Ako nang dalawang Okay, yan pa, yan.
Apat na klase. Wala na silang...
Ari.
Ay, nasa na din eh. Sino ka man? Ari, nakakainis eh. Nawala din eh.
Sige na. Four one four.
Uno, one port.
Dini, dini, tali, dini.
Ayan.
Ang pulang buntot, aalisin doon.
Ayan po mga... Aw, kanya-kanyang tumpok eh. Pakuha nga ako niyan, baka mawala pa.
Ilang kilo ang pulang buntot?
Buti napansin ko.
Isang kilo.
Kilo.
Isang kilo.
Tapos yung ano, yung pinong kaliskes, uno-uno.
Yan po ang huli ng aking anak na mahal.
Aring huli.
Ay.
Pinong
Yung ano, dalawa.
Dalawa.
Four.
Ah, may bago pong...
Ah. Tama ay pula eh.
May, may bago pong dating sa aming payaw na, na ano, nabali ka. Di ko po mapakita. Puro po mga hubad baro.
Sabay, four one four. Pinong kaliskes, dalawang kilo.
Ayan po ang, ang nangyayari po dito sa amin sa barangay.
Isang kilo pulang buntot.
Oh.
Pinong
Kita niyo naman, kaganda. Ay,
one four. Gina.
kaganda na magkakagawa ni Kapitan ng mahal. Siya, hanggang dito na lamang po mula sa puso ni Nanay Esteron. Bye-bye. <laughs>